Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroroon, ano man ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng ating Panginoon. Mga kagabay, sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Nabubuhay at naghahari, iisang Diyos, magpas sa walang hanggan. Mga kagabay, mukha yatang matindi na ang nakawan o ang pagiging magnanakaw nating mga Pilipino. Nakakahiya na tayo sa buong mundo. Nakawan sa gobyerno, nakawan sa mga business establishment, nakawan kung saan-saan, nakawan pati karangalan, nakawan pati nga mga kadakilaan, parangal, ninanakaw ng mga Pilipino. Sa bagay, noong dumating si Ferdinand Magellan kasama ang mga Espanyol na mga mandirigma, nang dumating sila sa Limasawa, sinalubong sila ng mga tao sa Limasawa. Tuwang-tuwa si Magellan at ang sabi niya, "Nako, napakabait naman ng mga Pilipino." Abay, ang nangyari pala, ninakawan ang mga sasakyan ng mga Kastila. Kaya napasigaw si Magellan, "Las islas de los ladrones." Ang isla, ang lungga ng mga magnanakaw, ladron. Yan ang Pilipino. Sa madaling salita, panahon pa lang ng Kastila, magnanakaw na tayo. Sa ngayon, bukod sa mga magnanakaw sa gobyerno, abay, pati ang mga santo, ang mga gamit sa simbahan, ninanakaw na rin. Kamakailan, nananawagan si Archdiocese of Lingayen Dagupan, Arsobispo Socrates Villegas, Na kung maaari sana isasauli ang ninanakaw na imahen na estatwa ng patron ng parokya ng San Jacinto sa Pangasinan, si San Jacinto de Polonia. Ayon sa panawagan ni Arsobispo Socrates Villegas, eh wala naman umanong dahilan para nakawin ang isang santo. Una, hindi naman ito magamit ng nagnanakaw kung inaisip na magkaroon lamang ng anting-anting o ng kapangyarihan sa paniwalang makatulong sa mga magnanakaw ang imahin o estatwa ng isang santo katulad ni San Jacinto. Sa ngayon, nagbuo na ng isang team ang Archdiocese si Arsobispo Villegas upang hanapin sa lahat sa pinakamaliit na paraan upang matagpuang muli ang tunay na imahen ng San Jacinto na umano'y pinalitan ng mga magnanakaw, ng mga magna, ng mga mando, mga magnanakaw, mandurukot, manunuba ng pera, manunuba sa kaban ng bayan. Kaya pati simbahan, hindi na pinapatawad. Ayon sa kay Arsobispo Villegas, noong 2016, maaaring August 27 o September 23 nang nagawa na palitan ang imahen ni San Jacinto, yung totoong imahen na nakalagay sa kaliwang retablo, yung sa altar sa isang simbahan. Sapagkat ito ay ipinagkatiwala sa nagpipinta, baguhin, linisin ang imahen ni San Jacinto. Ipinagkatiwala ng pari ang buong imahen. Hindi niya inalis yung mga kamay at yung mukha ng imahen. Alam naman natin na yung imahen ng isang santo sa mga Katoliko Kahoy yan, kahoy. Pero yung mukha, yung kamay, at yung bahagi ng binti, yan ay galing yata o gawa yata sa Pransya, sa France. Doon pinapagawa. Maganda, mahal. Ngayon, ipinagkatiwala sa magpinta. Nang ito ay ibinalik sa retablo, sa altar ng simbahan ng San Jacinto, nagtiwala ang mga tao sa simbahan. Ngunit habang tumatagal ang buwan, taon, hanggang ito ang 7 taon na talagang buo na ang pagkadiskubre na peke na ang San Jacinto na nasa retablo sa altar ng parokya ng San Jacinto. Pinalitan ng peke ang tunay. Pagnanakaw din yan. Kaya, mga kagabay, tulad ng panawagan ni Arsobispo, ang ating kagabay ay kasama na rin, nakibahagi na rin sa panawagan, na sana naman isauli ang ninakaw o ang pinalitang San Jacinto. Sino man ang utak ng pagnanakaw, sino man ang nakaalam sa pagnanakaw. Siguro naman napakahirap na dahil 7 taon na ang nakaraan. 2016 na nangyari ang nasabing kabuhungan ng sino mang magnanakaw o mga magnanakaw. Pabayaan ba ninyong manatili kayo na mamumuhay sa mabigat na kasalanan? Ngayon, kung yung mga magnanakaw ay hindi naman Katoliko, hindi naman naniniwala sa mga imahin, eh maniwala na lamang kayo sa tinatawag nating karma. Yung masama ang dating para sa doon sa mga magnanakaw. Magkaroon tayo ng sakit o mga pangyayaring hindi natin inaasahan. Baka sa ngayon, sa loob ng 7 taon na yan, ay Nakakarma na yung magnanakaw. Pero manawagan ang inyong kagabay. Pakisauli na lamang ng totoong San Jacinto. Ito kasi hindi kaagad nalaman sapagkat nagtiwala nga yung mga taga-simbahan na yung santong kanilang hanggang ngayon dinadasalan ay yung si San Jacinto. Hindi nila alam na peke. Pero yung mga nagsisimba na pamilyar sa larawan ni San Jacinto, lalo na yung mga deboto, nakikita nila, napansin umano na yung slant, yung book sa harapan, hindi na yung sa pinaghambing na yung mga larawan ni San Jacinto. Itong San Jacinto ngayon, walang slant, peke.